Sa mundo ng showbiz, walang permanente. Kaya naman ang ilang celebrity at mga kilalang personalidad, kasama na po ako doon, hindi lang bida sa harap ng kamera, dahil pati sa negosyo, abay talagang ginagalingan naming lahat. Dahil wala ngang permanente. Sino-sino pa sila? Eto na, kilalanin. Welcome to Show Business! Lights, camera, action! Sa likod ng kamera, basketball ang inaatupag niya. At hindi lang ito basta laro para kay Gerald dahil ito rin ay negosyong pinagkakakitaan niya. Welcome to the Third Floor Park. October last year, binuksan ni Gerald ang pangalawa niyang gym sa Quezon City.
Ginawa namin, ganito yung itsura ng court natin. Para siyang Rucker Park in New York or sa mga parks natin sa States, parang ganito yung itsura. So this is why it's called the Third Floor Park. Ito yung mural ni LeBron, and this is the LeBron Court. This is the Jordan Court. So, one of the greatest players.
At bukod sa basketball courts, meron ding usual workout areas. Pinalagyan rin niya ng second floor ang kanyang gym.
We have our elliptical machines and the treadmills. And maganda dito, habang nagti-treadmill ka, syempre, hindi ka pwede pa petiks-petiks lang because Kobe is watching straight to you. Pag tumatakbo ka, parang nakatingin siya talaga sa'yo eh. Which is extra boost and inspiration.
At para kay Gerald, pinakamahusay pa rin na panlaban sa anumang virus o sakit ang pagkakaroon ng malusog at malakas na katawan.
To stay healthy, the best way is to also work out and stay active. Dumalo kayo dito sa the Third Floor Park. Yes, sir.
Kahit na mayroon ng trabaho na ipinagpapasalamat sa Panginoon bilang host ng Rated Korina. Handa na ba kayo? At iba pang mga maliliit na negosyo kapag may opportunity na sinusunggaban because biyaya yan galing langit. Sinimulan ko ang paggawa ng mga beauty essentials para sa skin and hair. Lalo na na isa ako sa parating nasa ilalim ng ilaw at init ng araw. Kailangan sa propesyon kong ito na inaalagaan ang balat at buhok. At naisip ko, lahat naman ng tao, babae man o lalaki, gustong inaalagaan ang skin and hair, di ba?
And sa tulong ng ilang kaibigan, inilunsad ang K-Magic Beauty Essentials ko. Pinag-aralang mabuti, pinag-isipan ng ingredients at formulation, FDA approved, safe and natural, para makatulong sa pag-solve ng skin and hair problems ng mga Pinoy at Pinay at pag-maintain ng mga wala namang problema. Maintenance is life. And so before taping, when my day starts, kailangan mag-wash muna ng face. Parati kong gamit is my K-Magic Facial Wash because ito talagang mas mild sa mukha. And you can tell, malambot, very supple. Parang agad na siyang nag-lighten and brighten, di ba? And you can find this, you can buy this for less price, tatlong product na sa Pampakit. So may facial wash siya sa loob, meron ng face cream, and the micellar toner. And after you wash your face, syempre, moisturized na siya, pero may natanggal na pH balance dyan para bumalik ang pH balance and for more glow. So the next step is your micellar toner. Yan ang sinasabi na glass skin effect. After washing your face and then the micellar toner, time for the skin cream because this is magandang primer for the skin. One of the best sellers of K-Magic Beauty Essentials. Ito yung nakakaputi at ito yung nakaka-flawless talaga. Imbis na tingi-tingi ang bibilin, set ka na para makatipid ka ng 90 pesos sa kada box ng Pampakit of K-Magic. Huwag iiwan ang Dark Secrets Serum for the underarms. Tanggal ang chicken skin. So ito naman ang Deo Roll-On na sabi nga nila nakakaitim daw ang mga deodorant, di ba? Well, no. This is what I use every day for protection and whitening. So, you can buy this, can save 40 pesos kung bibilin mo yung set. Kung ng body, alangan namang flawless ang inyong face, pero may body cream tayo. Yan naman ang ilalagay sa inyong buong body. Anywhere in the body. So you can see the difference. Glowing na ito. Ito medyo dry pa. So that's the body cream that you have to put sa mga tuhod, sa mga kamay, sa hidden part, sa paa, neck, everywhere. The K-Magic Body Skin Cream. So, the product of K-Magic, with or without makeup. Eh sino pang mag-i-endorso nito kundi yours truly?
I can do it. Wednesday, keep on going. Thursday, got
Ito naman ang K-Magic Skin Cream for Body. Hindi kasi pwedeng masyadong matapang ang exfoliation pagka sa ibang parts ng katawan, like kilikili, sensitive ang skin yan. K-Magic Skin Cream for Body.
Hindi madali ang pagsisimula ng kahit anong negosyo. Pero kung kasi effective talaga ang product mo, yun ang pinaka-importante. At sino pa ba ang magpapatotoo kundi ang mga gumagamit na nagbago ang itsura, nagbago din ang mga buhay, at nagbago ang mga kapalaran. Freshness talaga sa all-natural na mga ingredients ng K-Magic. At saan mabibili ang aking K-Magic Beauty Essentials? Bilang negosyante, pipiliin ko syempre kung saan mabibili ang aking produkto. Mercury Drugstores nationwide, kung saan piling-pili ang kanilang mga produkto. Kasama na dyan ang aking mga K-Magic Beauty Essentials sa presyong abot kaya. Ipapakita ko sa inyo. Ayun, malayo pa lang, kita ko na. Charan! O, di ba? Ang lahat ng aking K-Magic Beauty Essentials, importante na ang inyong produkto sa mga eskaparate ay kitang-kita. Kaya mas marami ang nakalagay, mas maganda. Kaya itong buong ito ay puro K-Magic. So, kailangan may magandang relasyon sa franchisee o sa may-ari ng tindahan or manager so that kitang-kita lahat ng inyong mga produkto. At kung hindi naman sa Mercury Drugstore, sa mahigit 20 branches ng MerryMart, matatagpuan din ang K-Magic Beauty Essentials ko. Why I love MerryMart, the way they present things. Napaka-importante ang presentation sa isang store para sa inyong product. Tignan nyo naman, malayo pa lang. Starring role na ang K-Magic products dito sa MerryMart. Meron pa siyang sariling istante. At kita nyo naman ang real estate, meaning malaki dapat ang lugar para kitang-kita lahat ng mga produkto. Ay, parang kilala ko siya. O hindi ba? Kasi importante rin ang endorsement. Ngayon, kung nagtitipid kayo, kayo na lang ang maging sarili ninyong endorser. <laughs> So ayan ang presentation para kita lahat ng mga product. May patayo, meron ding patakilid. O ayan na ang serum para sa kilikili. Ayan na naman ang mga favorite natin. And mabenta yan dito sa MerryMart. Huwag kayo maniwala sa akin, kausapin natin ang manager nila. Ikaw na ang tatanungin ko, Joha, mabenta ba ang K-Magic Beauty Essentials dito sa MerryMart?
Yes. Yes. Mabenta siya. And lagi po nung nagka-out of stock kami one time, nagtatanong din po sila.
O, kita mo na na out of stock sila. Ano ang favorite mo sa lahat ng yan?
K-Magic.
Pampakit! Ay, favorite niya.
Yes po. Ito po yung laging binibili sa amin. Ito po yung laging hinahanap sa amin dahil set na po siya.
Okay, o, so ito ang ibibigay ko sa kanya. Okay? So bibilin ko ito for her para mawala ito niya. Susunod na makikita tayo, wala na yan.
Yes po. Yes po, ma'am.
Promise mo yan. Basta't araw-araw mo lang itong gagamitin, mawawala ang blemishes at magiging pantay lahat.
Yes po, ma'am.
With a Pampakit, kasi mas mura, di ba?
Yes po, ma'am. Yes po.
Oh.
Binabalik-balikan po si
Ay, ang ganda. That's what I'm saying. Pagdating sa negosyo, kailangan may promo pack ka.
Ito din po, ma'am, yung mga kit natin po.
Oh, yung kilikili kit. Oh, ayan, yung kilikili kit kasi dalawa na siya. Oh. So ito less 90 pesos, ito less 40 pesos kasi kit na siya. So pareho ko siyang bibilin para sa kanya. Kaya kapag ang inyong mga produkto ay nasa loob ng mga tindahan, maganda ang mga store visit dahil nakakapag-bonding sa mga tindera at sa mga manager at para malaman din ninyo kung ano ang pulso ng merkado for your product. At masaya naman ako sa Mercury and MerryMart for K-Magic Beauty Essentials. Para sa akin, ang sikreto sa negosyo ay magandang ideya, epektibong produkto. Ang katotohanan na walang permanente kaya kailangan parating sunggab sa oportunidad. At ang panghuli, kailangan failure is not an option. Now showing Angry Dobo.
Hello everyone! Welcome to
Sinong mag-aakala na ang lover's quarrel noon ni na Judy Ann at Ryan Agoncillo magiging recipe na mamahalin at babalik-balikan ng mga tao?
It's my humble version of adobo na gusto lang namin i-share sa mga tao because it's been a family recipe for the past 14 years. Totoo po ang love story ng Angry Dobo.
This is our Angry Dobo using one master sauce, which is the Angry Dobo master sauce. You see the texture, flavor, colors.
Mula pagluluto, pagsiserve sa customer hanggang sa paglilinis at paghuhugas ng mga plato, present din si Juday. O di ba, hindi lang sa acting versatile, pati sa kanyang restauran.
It's a once-in-a-lifetime experience. Isang masusing paghihirap pero napakasarap kong ginagawa itong prosesong to. So I hope you guys could drop by here at our restaurant. <laughs> Kinikilig ba? Our restaurant.
From Lord of Scents to fearless entrepreneur, pinasok na rin ni Joel Cruz ang food business. Welcome to Takoyati!
During pandemic, no, that was 2020, yung aking pamangkin na si Avic, saka yung aking sister-in-law, si Dol, andun sila sa garahe namin. Ngayon, gumagawa siya ng milk tea and takoyaki. Nagbebenta sila doon. Tapos, very busy sila. Tapos nakikita ko may mga pumipick up ng food, yung ganon. Sabi ko, ano ba yung pinagkakaabalahan nyo? Sabi ko, kumikita ba kayo dyan? Sabi ko ganon. Kumikita kami ng 15,000 pesos per day. Oh, sabi ko, oh talaga? Sabi ko, imagine nag-start kayo ng alauna hanggang alas 6 ng gabi, parang 5 hours lang, may 15,000 na kayo.
Naisip ni Joel Cruz na palakihin ang negosyong ito dahil nagbukas siya ng sariling takoyaki at milk tea business. Dinagdagan niya rin ito ng iba pang Japanese food na paborito ng mga Pinoy sa abot kayang halaga lang.
Nag-start kami ng October 18, 2020. Kumuha na ako ng chef na talagang may experience talaga ng 25 years, 20 years, na talaga nasa Japanese restaurant sila nagluluto. Ito talaga, medyo magiging mas hands-on kami. Pag gagawa ko ng produkto ko, no, na andyan ang pangalan ko nga, Takoyaki by Joel Cruz, I'll see to it na talagang magugustuhan ng tao.
At syempre, sino pa ba ang kukunin niyang kritiko kung gaano kasarap ang kanilang milk tea at Japanese food? Walang iba, kundi ang kanyang mga cute na mga anak. At pagkatapos lang ng halos 2 taon, umabot na sa 100 ang franchise ng food business ni Joel Cruz.
Yung success ng business ko bilang Lord of Scents or Fearless Entrepreneur, not just because of me. So I'm blessed with this kind of people na talagang trusted sila, quality-wise.
Hindi nga lang kami celebrity dahil walang kasiguraduhan at permanente sa buhay, wais din dapat na negosyante. I don't use any other shampoo and conditioner except Happy Hair shampoo and conditioner. Ayan. So this is the shampoo. This is the conditioner. I super love this product. Ang ginagamit ko dati na shampoo is always parang keratin galing Amerika kasi yun lang ang kasundo ng hair ko. One day, ayaw nang mag-respond ng hair ko. Parang hindi na siya gumagana. Talagang parang kulot na hindi mo maintindihan na pasunog sa hair dye. So, I used this one. This is what I made. May keratin, may argan oil. All the best ingredients. Kaya medyo mas mahal siya kaysa sa ibang shampoo. But you get quality. And guess what? Nung ginamit ko yung shampoo and conditioner ng Happy Hair, dapa ulit ang buhok ko. Super straight na yung hair mo, super kintab, and tumigil ang falling hair ko. That's Happy Hair Shampoo and Conditioner. I love and I am so proud of these products.